Hi, hi, hi! Dahil nag-request kayo sa survey ko na gusto nyong matutong kumita ng pera, isa sa pwede ninyong gawin ay gumawa ng mga produkto na pwede ninyong gawin sa bahay ninyo at maibenta ninyo sa paligid ninyo, sa mga followers ninyo o mga kamag-anak ninyo. Ako, ang paborito kong gawin ay tapa. Napakita ko na to sa isang video ko before, pero dahil maaring yung iba sa inyo, bagong followers ko, gusto ko i-demonstrate sa inyo kung paano gumawa ng tapang masarap. Okay, una, ang ingredients, dalawang kilong baka. Ang pinili kong baka ay yung kung ano yung pinakamalambot na parte. Tanong nyo na lang sa palengke at kung magkano, iba-iba naman kasi yan. Hihiwain ng maninipis. Ang gusto kasi ng pamilya ko, malalapad. Okay, tapos ito yung ingredients namin. Ito kasi ang sukatan ko, no? Half cup ng calamansi juice. Yan, talagang squeeze calamansi juice. Inalis ang buto kasi pumapait yun. Okay, half cup din ng toyo. Half cup ng oyster sauce. Tapos itong sikreto, maraming bawang. Okay, mga tatlong ulo ng bawang ito, binalatan. Tapos ito para ma-, para shiny yung meat pag niluto. Uh, half cup din ng uh, oil, cooking oil. Tapos paminta. Ngayon, itong sili, kaya kung meron ito, kasi meron akong mga anak na mahilig sa spicy. So, pero later yan, kasi paghihiwalayin ko pa yung mga ingredients yan. Siyempre, kailangan ko ng blender. Pero ang unang-una talaga, kailangan kumapit. So, ang sikreto niyan talaga, nilalagyan ko na siya ng paminta agad. Para yung paminta, nakakapit na siya dun sa karne. Ayan lang, bubudbudan mo ng paminta. Okay. Pero minsan ginagawa ko, kumukuha ko ng pamintang buo, kailangan meron din nun para medyo may kagat yung tapa. Hindi lang siya maalat or mabango, kailangan meron siyang konting kagat. Eh, yung isa, walang problema kasi talagang meron akong uh, chili. Eh, yung isa, wala. So, kailangan merong paminta yan. Alright. Uh, by the way, hinugasan to, dinrain. Although sabi ng isang chef na kilala ko, kung malinis daw yung pinagkunan mo ng karne at hiniwa, hindi na kailangan hugasan. Alright, ngayon, paghahalo-haluin ko naman yung mga ingredients dito sa aking blender. Okay, ngayon kung wala kayong blender, hindi problema yun. Uh, paghalu-haluin nyo na lang, tapos siguraduhin nyo lang na pino, halo-halo. Ako kasi gusto ko yung talagang nagmi-mix mabuti yung mga ingredients ko. Kalamansi, ito yung toyo. Ayoko na masyadong maalat, no? Kasi pwede namang paalat, pwede maisawsaw. Ito yung oyster sauce. Siguro ito, ito yung isang sikreto kasi ng masarap na tapa. Ito naman yung oil. Ang oil na uh, sinadya sa akin to para daw yung ano, yung oil ay, uh, ay yung pag niluto mo, shiny yung meat. Kasi dapat may oil siya. Okay, at lalagyan ko pa rin to ng konting pamintang buo. Okay, di ba meron ng paminta dito? Pero gusto ko pa rin siya lagyan ng paminta para mag-mix yung lasa ng paminta doon sa mga ingredients ko. Okay, nandito na siya. Daran! Ganyan lang siya.
Alright. Tapos, sabi ko nga sa inyo, kailangan magtira ako nung para sa spicy version. So, mga kalahati, uh, konti lang naman spicy. Magtira ako ng ganon. There. May sili ako. Okay, tapos ito naman. Okay, so ito yung spicy version. So, ito yung sa spicy. Okay, so ano ngayon ang mangyayari dito? O, di madali lang. Ihahalo ko na ngayon yung, uh, yung aking tapa. Spicy at hindi spicy. O, ayan na siya. Okay. Ito naman doon sa spicy. Ayan. Okay. So, ito hindi ko gustong kamayin. Kasi mahapdi ito pag merong konting ano, halo-halo. Ito ngayon yung aking spicy version. Ang aking tapa. And that's it. So kung magkano ang bentahan nito, kayo magdesisyon. Kung magkano ang puhunan, lagyan nyo lang siguro ng mga thirty percent markup. Lalo na kung masarap, anuhin nila yon. I-request nila yon. Okay? So this is my tapa. Alright, bye-bye.